Hello, magandang araw po sa ating lahat, mga abyan. Ito po yung mga gulay at prutas na pwedeng pwede po nating mahingi sa ating mga lugar, sa mga palengke sa ating lugar, mga abyan, ano. Ito po yung coconut embryo, mga abyan, no. Yan. Coconut embryo or buwa, hindi yan mawawala, mga abyan, ano. Lagi tayong nanghihingi niyan, araw-araw yan, mga abyan, ano. At saka ito, mga abyan, no, ayan, meron din tayo ditong nahingi na kinayod na buko, mga abyan, pangtapon na lang nila yan. Yan yung mga kinukuha nila sa ibabaw ng buko na rinaraspador nila. Meron din tayo dito nahingi, mga abyan, na ayan, isang pirasong papaya lang, mga abyan, ano. At meron din tayo ditong nahingi na pakwan na basag, itatapon na rin nila. Eh, sabi ko ako na lang ang magtatapon sa mga alaga ko, mga abyan, ano. Meron din tayo dito nahingi, mga abyan, na mga overripe na saging, lakatan, latundan, at pantapon na rin nila yan, hiningi na lang din natin. At meron tayong nahingi na dalawang plastic na pichay Baguio o Chinese pichay dito sa Iloilo kung tawagin, mga abyan, ano. So hiningi na lang natin yan, mga abyan, kaysa itapon lang nila, sayang naman, ipakain natin sa ating mga alaga. Pero hindi mawawala, mga abyan, ano, mayroon din tayo ditong commercial feeds, mga abyan. Pero para lang ito doon sa mga maliliit nating pato at manok na hindi natin pwedeng isabay sa mga gulay at prutas, mga abyan, ano, dahil baka mabansot sila. Hanggang makaabot sila ng isang buwan, pinupuro natin sila na feeds. Grower crumble, crack corn at saka booster, mga abyan, ano. So ayan, mga abyan, ano, sana nabigyan ko kayo ng ideya kung paano kayo makakatipid sa mga patuka, mga abyan, ano, sa inyong mga alaga. At dahil ito po, mga abyan, ay sobra-sobra naman para sa ating mga alaga, mga abyan, ano. So mamahagi tayo sa ating kapitbahay na nag-aalaga rin ng manok, mga abyan, ano. Ayan. Ayan, mga abyan, oh. Ito, isang plastic ibibigay natin dito sa ating kapitbahay, mga abyan, ano. Na nag-aalaga rin siya ng manok, darag, native chicken yung kanyang alaga. At ito po ay isang attorney dito sa aming lugar, mga abyan, ano. Ayan, ito yung gate niya. At ihuhulog lang natin dito yan. Ayan, hinulog lang natin, mga abyan, no. At sila na nang bahalang kumuha niyan dyan mamaya. At hanggang sa muli ko pong video, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aming mga vlog. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, salamat po sa Diyos.